Alam mo kung bakit sumasakit ulo mo? Alas 6 ang pasok ng anak mo, habang tulog ako, papasok ako ng umaga na alas 8, ikaw natutulog ka alas 4, alas 5, dahil sa walang kwentang mga vlogger-vlogger na to. Ito yung makakasira, na pati yung dalawang anak mo na papabayaan mo, wasakan ko na lang to. Okay sana kung katulad ka nung ibang ano dyan eh, yung ibang misis dyan, yung pag pumindot sa cellphone, kikita. Kung ganun yung ginagawa mo sa cellphone, bilhin pa kita na isang cellphone ulit, tapos ako na lang sa bahay kahit nagkatrabaho ako.
Nako, toxic naman ito. O, ito pa isa. Alam na ano, sasawsawan pa. Kainis. Manda! Manda!
Pa!
Nakapaghugas ka na ba ng mga plato?
Opo, Mama. Kanina pa po. Nakatatlong tawag na po kayo ah.
Okay, sige. Kaya nga muna ako.
Anyari ba dito kay Mama? Parang lagi wala sa sarili.
Oh. Oh.
Pa.
Bilis. Umalis ako kanina, ganito nakagulo. Hanggang ngayon, ganyan pa rin kagulo.
Eh, Papa, gawain na po ni Mama to eh. Kasi po kanina, ako na po yung naghugas ng plato tsaka nilinis ko po yung kwarto ko.
Ipagkain na ba?
Wala pa nga po eh.
Asan ba mama mo?
Nasa CR po ata.
Mariosip naman buhay ito. Lagi nang ganito ah.
Ganyan dapat. Pumapalag. Hindi yung iinarte-inarte tapos pag pinatulan iyak-iyak.
Anak na.
Ganito dapat. Yung sinasabi ko eh.
Poy?
Oh!
Ba't wala pang ulam?
Teka sandali!
Ano ba naman? Kanina pa to. Pati yung pinagigaan. Ano ba nangyayari sa taon to? Manda, doon nga muna sa kwarto. Sumasabay pa sa init ng panahon yung ganitong gulo ng bahay. Ano?
Ano ba yun?
Ano ba yun?
Eh, hindi ako makakilos gawa ng ano eh. Nanghihina ako. Tsaka kanina pa masama yung pakiramdam ko talaga.
Uy, nung Sabado pa to. Martes na. Kamo nung Sabado ka pa uling ko ka maglalaba. Hanggang ngayon nandun pa rin. Yung higaan, ganun pa rin. Umalis na nga ako nang di kumain eh. Darating ako, wala pa rin pagkain. Pati yung dalawa hindi pa nakain.
Eh, marunong naman yan si Amanda mag-asikaso ng pagkain nila eh. Antayin pa ba ako? Eh, sinabi ng masama yung pakiramdam ko.
Anong marunong? Ba't lahat inaasa mo na sa panganay mo?
Porket naasahan na dito, ginawa mo ng katulong naman. Bala-balanse rin dapat. Ano problema eh? Ito problema eh. Babasagin ko na to eh. Alam mo kung bakit sumasakit ulo mo? Ha? Alam mo? Anong oras ka natutulog sa kaka-cellphone? Pang umaga yung isang anak mo, sasakit talaga ulo mo. Alas 6 ang pasok ng anak mo, habang tulog ako, papasok ako ng umaga na alas 8, ikaw natutulog ka alas 4, alas 5, dahil sa walang kwentang mga vlogger-vlogger na to. Tingnan mo yung sistema mo, oh. Hindi ka na nakakagalaw na maayos sa bahay. Magmula nang pumasok yung taon na to.
Eh, wala naman kasi akong ibang libangan eh. Buti nga hindi ako lumalabas-labas dyan eh.
Hindi ka nga lumalabas. Hindi ka nga chismosa sa mga kapitbahay. Sobrang chismosa mo naman at toxic mo naman sa mga vlogger-vlogger na to. Inaabot ka na madaling araw. Kung hindi bakbakan sa politika pinapanood mo, yung mga nagpo-promote ng sugal na pinapatawa ko kuno. Tapos kadalasan pa bago ka matulog, kukwentuhan mo ko ng mga katoksikan. Ang bigat sa buhay ng ginagawa mo dahil sa cellphone na to. Mabuti pa na yung cellphone natin yung walang ani camera eh. Magmula nang dumating to, wala na ito na oh. Naiintindihan ko naman kung mahirap sa bahay eh. Ha? Pero kung ito yung makakasira, na pati yung dalawang anak mo na papabayaan mo, wasakan ko na lang to.
Grabe ka naman sa akin. Di ba ako pwede magpahinga?
Pwede kang magpahinga pagkatapos lahat ng gawain. Pag kumain ng dalawang anak mo. Anong nangyari sa'yo? Sinisira ka na ng cellphone na to. Sinisira ka na ng internet. Okay sana kung katulad ka nung ibang ano dyan eh. Yung ibang misis dyan. Yung pag pumindot sa cellphone, kikita. Kung ganun yung ginagawa mo sa cellphone, bilhin pa kita na isang cellphone ulit. Tapos ako na lang sa bahay kahit nagtatrabaho ako. Ako pa gagawa lahat niyan. Kasi maiintindihan ko kumikita ka sa pinagagawa mo. Eh, hindi eh. Puro chismis-chismis lang na toxic ang pinagagawa mo. Minsan papasok yung mga anak mo, hindi planchado yung uniform. 2 linggo yung palda ng anak mo. Hindi mo malalaban. Si Amanda na nga eh. Magmula nung natuto yung panganay mo, naging ganyan ka naman. Sa totoo lang. 30 minutos tapos lahat yan eh. Eh di sana, mas mahaba yung oras mo na nagsiselfone ka.
Wala pang isang oras makapagpakain ka ng mga anak mo eh. Eh di sana mas mahaba yung oras na makapag-cellphone ka. Magmula pumasok ang 2025, ang gulo ng bahay natin kung kailan pinaganda ng gawa. Mas okay pa pala dati nung di ganito yung ano eh, yung lapag eh. Mas okay pa yung pader na lang yan eh. Mas okay pa na wala tayong kisame eh. Malinis tignan. Pinaganda natin tapos ito lang ang sisira. Kakainin ka nito. Oras, asikaso, pagiging ina mo at pagiging asawa mo sa akin, kakainin ka ng cellphone. Anong nangyayari sa'yo?
Eni, sorry. Nadadala kasi ako sa mga pinapanood ko eh.
Kaya nga, marami kang choice kung ano yung dapat mong panoorin. Ang panoorin mo may katuturan. Yung magiging healthy ka, magiging healthy yung anak mo, magiging healthy yung asawa mo. Yung magkakaroon tayo ng dagdag income. Ha? Huwag kang dumaya sa mga taong puro toxic lang din ang gusto kasi toxic ang utak. Choice mo yan eh. Okay sana kung kada panood mo, wow. Ang linis ng bahay pag uwi. Kada panood mo, wow. May bagong masarap na ulam. Kada panood mo, wow. Kung ano-ano pinagagawa sa akin ng misis ko. Kung ano-ano binibili sa mga anak ko na magaganda kasi nakakapanood ng magandang impluwensya ng internet. Eh hindi. Puro problema.
Ni, sorry. Last na talaga yan.
Last na talaga yan. Dahil kung hindi, mamili ka na lang. Ikaw magpalamon sa amin at bumuhay, o layasan ka namin ng mga anak mo.